What is up, guys? Breezy here! At ito nga ulit tayo. Anong day na ba ngayon? Day 6. Day 6. So natapos natin kahapon yung mga brake calipers. Smooth na smooth. Merong play. Tapos ito rin, tinesting din natin. Hindi siya yung parang naglalak na gano'n, yung ang hirap. Ang hirap ano, ang hirap itulak, ang hirap ano. So, may play yan. Tapos chinek din namin yung gap nung disc brake. So, swabing swabe. Chinek na rin namin to. Chinek namin maigi. So, may mga parts pa tayo na kulang. Pero sa ngayon, para sa akin, ang ganda niya na tindig. Ang ganda na ng tindig niya. So, para sa video ngayon is upuan. Kasi, ang pangit ng yung stock seat. Hindi proportion. Ang laki, ang taba. So, sabi ni Jax, kausap ko siya nung isang araw, na pang mga concept-concept daw, mahalaga daw is yung tindig. So, hindi daw magkakatindig ang isang motor pag wala siya sa proper proportion tulad ng upuan. So, tulad niyan, Malaysian concept kasi yung motor natin. So, ang neto, flat seat. Same na same, parang sa Thailand yata. Parang super flat yata yung gano'n. So, usapang upuan to. Isa naman tayo malupet, yung mismong gumagawa ng mga upuan. Lahat, actually, yung mga naging upuan ko, siya na gumagawa, si Boss Batusay. So, tatanong natin mamaya kay Boss Batusay kung kaya niya bang i-cater yung gagawin natin para dito. So, ang plano ko rito sa motor, simple lang. Dahil nga red, blue, tapos medyo may touch of yellow siya or gold. Ganun lang yung magiging lineup niya. So, ang plano ko sa upuan, simple lang, gold or yellow stitches yung plano ko. So, try natin kay Batusay kung kaya niya. Kasi pag nag-plug and play tayo ng Motaro or Race Power, ano yun, medyo all black lang yun. Tawagan natin Boss Batusay. At, ano ba ito ginagawa ni Darwin? Dar! Dito tayo. Sige, boss. So, upuan.
Apo.
Kontakin natin si Batusay. So, mag-inquire tayo kay Batusay at tingnan nga natin kung kakayanin niya yung simpleng project lang natin. Tara, tawagan ko lang. Boss! Ayan, si Boss Batusay. Boss Bats!
Kamusta?
Kailangan ko ng ano, ng flat seat para dito sa sniper project ko.
Flat seat?
Oo.
Mga ilang daan ba?
Ay, hindi naman ganyan kadami. <laughs> Isang motor lang.
Ilan ba kailangan mo?
Isang motor lang to, kaso may ano ako, may request ako.
Ano gagawin?
Gusto ko ano, dilaw yung stitches. Dilaw or gold.
Basic na basic.
Kaya mo?
Gawin natin lahat dilaw eh.
<laughs> Huwag naman. Flat seat na basic lang. Gusto ko mukha pa rin siyang ano eh, mukha pa rin low-key. Pero, maarte tayo sa stitches. Gusto ko maganda yung stitches.
Sige, sige bro. Kailan mo kailangan yan?
Ngayon. Kaya ba ngayon? Ngayon.
1, 3.
Ha? Ganun na yun. Tapos na kagad.
Mabilis yun.
<laughs> Mga ilang oras yan, Boss Batusay?
Mabilis lang yan. O di ba nasa malayo ka, nasa Cavite ka.
Oh.
Pagpagawa ko ngayon sa tao ko kay Monching.
Tapos? Yun lang, nawala ng signal si boss. Nabitin tayo dun ah. <laughs> Nabitin tayo. Lang. Yun lang, nabitin tayo dun. Parang na-scam tayo ni Boss Batusay, niyabangan lang tayo ah. Ayun, bumalik, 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 bumalik.
Wala ang signal, bro. Sorry, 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 sorry.
Oh boss, balik Cavite ako. Paano yan?
Nandito kasi ako sa ano.
Ilang oras yan?
Mabilis lang yan, bro. Yung Cavite, ginagawa lang namin 30 minutes.
Ay, putik yan ang <laughs> gusto ko. So mamaya
Nandito kasi ako sa bagong bahay ko, pre. Kaya,
expected ko yan ngayon, boss.
oo naman, papadala ko agad. Pagkagawa niyan, matik, papadala agad namin sa'yo.
Sige, boss. Ayan. So narinig nyo ha. Kayang-kaya agad-agad tapusin ni Boss Batusay yung kailangan nating upuan. Okay, boss. Abangan ko ha. Maraming salamat.
Wala bahala dyan, bro.
Boss Batusay.
No problem.
Ayan. Boss Batusay. Shout out. <laughs> Thank you, boss.
Thank you, bro.
Thank you.
Bye-bye. O, yung ano ko ko.
Ayan. Kambal oh.
<laughs>
Thank you, boss.
Sige, bro. Ingat, ingat. Thank you.
Okay, so yun. Wala na. Okay na yung problema natin. Kasi nga, sa race power, hindi natin makokontrol eh. Kasi as is plug and play. So dito sa Boss Batusay, nakapag-request tayo. Tignan natin kung ano yung kalalabasan mamaya. Gusto ko gold or yellow stitches. Para bumagay nga siya sa terno na ito. So, abangan natin mamaya. Ilang oras mo yun? Sabi, saglit lang, 30 minutes biyahe eh. So, estimate natin, sabihin natin isang oras yung paggawa-gawa ng ganon. So, alas 4, 4 p.m. Ganda ng mano ko. Wallpaper ko. 4:11 p.m. Tingnan natin mamaya kung kaya bang panindigan ni Boss Batusay yung sinabi niya na agad-agad ngayon may papadala yung request ko. So, nasa galaan siya, iianan niya na sa mga tao niya. So, abangan natin mamaya. Let's go. Ano muna tayo dito? Kalikot muna tayo. <laughs> Okay. So, ang oras mga boss, 5:33 p.m. At, ayun, kinukuha na ni Mimi sa labas sa Lalamove.
Tao po!
Tao po, tao po, sapakin ko mukha mo eh.
Tao po! Eh, dito na nga eh.
Tingin, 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 tingin.
Kagagaling lang sa labas eh.
Gaan, ang ganda. Kumpara sa stock.
Oh!
Ganda ng stitches. Yun ang gusto ko. Ito ang flat seat. Pang! Kita niyo yan? Kita niyo yan? Kita niyo yan? Ganda gagi.
Anong oras mo tinawagan?
4:11 yata yun. Ilang oras? 5 ano ngayon?
Ano na? Anong oras na?
5:34. Ilang oras yun?
1 hour and 20 minutes.
O, bahala ka sa buhay mo. Magaling ka sa math eh. <laughs> So, ayan. As always, gawang Pinoy. Kahit na <laughs> Malaysian concept. Pero, di ba? Siyempre, suporta tayo sa lokal na ano natin. Ganda. So, pina-engraving ng Boss Batosay. At yung loob, malinis na malinis. Malinis ang pagkakatabas. Maganda ang pagkakastitch. Ano pa bang hinihintay natin? <laughs> Kabit na natin to. Tingnan natin ang magiging itsura. Tara, let's go. Okay, so ito yung natapos natin ngayong araw. Isang malupit na upuan para sa Project Sniper natin. Under Race Power, Motaro. Ano pa ba kulang natin dito? Fairings na lang talaga. So sa fairings, kung matutulungan nyo ako, comment nyo lang sa baba. Kung anong concept, anong ano na, kasi wala pa talaga akong idea. Hanggang dito na lang muna tayo guys. Maraming salamat sa panonood. Abangan nyo ulit bukas kung ano ang update natin sa motor na to. Let's go! Ganda.